Hello, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, nandito ngayon si Amiga sa kanila. Ayan, nagbabalot po siya ng uling. Ayan, tumutulong po magbalot ng uling pag walang pasok. Ayan. Ayan po ang ginagawa niya. Ayan, ito po ang buhay. Ito po ang buhay ni Amiga. Ayan. Ito na po ang hanap buhay namin. Ayan. Nag-uuling po kami. Ayan. Pag wala po akong upload na lutong ulam, ayan, ito po ang ina-upload ko, yung aming hanap buhay. Hanap buhay namin sa pag-uuling. Ayan. Eh, sa ngayon, wala pong pasok si Amiga. Ayan, nandito ngayon. Kasama ko yung asawa ko. Nagbabalot kami ng uling. Ayun, nag-igib ng tubig. Ayan. Tinutulungan ko siya pag walang pasok. Ayan, pagkatapos ko ng ano, kasi nga wala akong lutong mai-upload, kaya ito na lang po ang aking ginagawa ko po rin pag ano. Ayan. At tiyagaan lang po talaga dito sa hanap buhay ganito sa pag-uuling. Mahirap po, pero kailangan din ng ano. Kasi kumikita rin naman po kahit konti. Ayan, tiyaga lang po talaga dito sa pag-uuling na po. Ayan, pag wala ako, siya ang nagbabalot. Siya lang mag-isa. Ayan, pag nandito ako sa amin, ito ang aking ginagawa. Pagka, ayan, nakatapos ako sa aking paglalaba. Naglalaba ako kanina kasi ano nga po, mga uniforme yung ano namin. Nagtapos na maglaba, ayan, umakyat ako dito, tinulungan ko siya mag-ano ng, magbalot ng uling. Ayan po, ito po ang buhay ngayon ni Amiga. Ganito po ang si Amiga dito pag nandito sa kanila. Ayan, busy, maraming ano, ginagawa. Ayan, tinutulungan, tumutulong sa pagbabalot ng uling. Ayan, kaya ganito po ang ano, ayan, nagbabalot po. Ayan po ang aming ano, ayan, nag-igib po siya para pang ano doon sa ano, may salang po kami. Para mamaya, babalutin naman namin mamayang hapon. Ayan po ang aming ano. Ayan po ang aking ginagawa dito. Ayan, pag nandito si Amiga sa kanilang bahay. Dito po ito sa Taguig. Ayan. Ayan, hello, hello po dyan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ayan. Ito ang aming ginagawa. Ito ang aming hanap buhay ng aking asawa nung hindi pa ako napasok. Ayan. Ngayon ay tumutulong din ako sa kanya. Ayan, pag pumapasok ako, ayan, siya na lang. Pinipili ko po yung medyo malalaki. Ayan. Para ano, nakalatag lang siya ng ganito. Ayan. Ayan po, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Ayan, tiyaga lang po talaga tayo sa ganitong hanap buhay. Kailangan lang talaga. Mahirap pero kailangan lang talaga pagtiyagaan. Ay, gawa ng ano, kailangan ng mga bata sa pambaon pang araw-araw. Ayan, kahit papaano nakakaano naman po kami dito sa aming pag-uuling.
Ayan. Ayan po, maraming salamat po. Kailangan lang talaga, tiyagaan lang po talaga. Wala naman pong madaling hanap buhay. Ayan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.